Hello guys, ito nagluto ako ng giniling na may ginisang labanos. Ayan o. Ayan guys yung labanos. Ayan, nagisa na ako ng bawang, sibuyas, kamatis, saka itong giniling. Ito guys yung merong ano, ayan, may sinigang sa sampalok. Ito yung lalagay ko. Pampaasim. Ayan guys. Wait lang. Lagyan natin ng paminta. Ayan guys. Nilagyan ko na rin siya ng patis. At tapos eh, ilalagay ko na rin tong labanos. Ayan guys. Lagi namin ito niluluto dati. Nagmahal ang labanos, hindi na ako nakakapagluluto nito kasi medyo mahal ang labanos eh. Kamatis, yung mga sahog, kaya ngayon nagluto uli ako. Lalagay ko na muna yung labanos. Ayan guys, nilagay ko na yung ano, yung labanos. Lalagyan natin siya ng tubig. Palalambutin muna natin yung labanos at tatakpan natin. Ayan guys. Ano, lalagay ko na tong four cubes. Isang four cubes. Tsaka lagyan na natin ng knorr sinigang. Tansyahin nyo na lang kung ano, kung gaano kadami. Yung medyo maasim-asim para mas masarap. Ayan guys. Masarap nitong ulam na to. Kaya lang tatakpan ko uli siya kasi medyo matigas pa yung labanos eh. Kaya tatakpan ko uli siya. Mamaya pagka medyo malambot na, titikman ko siya kung okay na siya guys. Ayan guys, okay na to. Tikman na natin kung okay na siya. Ang sarap.
Ayan guys, oh. Sobrang sarap. Yan ang ginisang labanos with giniling. Ayan guys. Kung meron kayong isda, mas maganda. Parang partner dito. Ayan. Medyo malambot na yung labanos. Ayan. Medyo uh, tuyo-tuyo natin ng kaunti. Masyadong naparami yung tubig. Ayan guys. Tapos nito, luto na. Okay na yung lahat ng timpla. Ayan, papatayin ko na siya. Okay na to. Baka lumabog naman na yung gusto yung labanos. Tama na sa rin siya sa asim. Ang sarap nito guys. Gustong gusto namin to. Ayan. Guys, mag-like and share at mag-subscribe kayo para lagi po tayong updated sa lahat ng video ko. Guys, thank you for watching.